Welcome back to my YouTube channel.
Ayan. Look at that. Okay, so maggigisa na tayo. Mainit na yung kawali. Lagyan na natin siya ng oil. Mainit na yung ating oil. Lagyan na natin yung ating onions. Okay, ilagay na rin natin yung ating bawang. Lagay na rin natin yung ating tomatoes. Salt to taste. Ayan. Kayo na ang bahala mag-adjust sa inyong salt and pepper. Lagay ko na rin itong pork ko, pinakuluan ko na to. Tawag dito, yung kanyang pinagpakuluan, kasi yun ang ating ipangsasabaw. Lagyan ko na rin ng ano, patis. Ayan. Yan. Muna natin kung ano na nangyayari sa ating, okay. Alright, so tanggalin muna natin dyan. Palamigin natin bago natin ilagay ulit mamaya. Yan. So, hayaan muna natin dyan na mag-cool down bago natin ilagay ulit para talaga namang malutong. Okay, so ilagay na natin yung munggo. Ito, ibinabad ko na last night pa. Ayan.
Okay. Yan, i-ano lang natin. So, kunin na natin yung ating stock, yung pinagpakuluan natin kanina ng yung liempo. Tapos, ito na ang ating ipangsasabaw. Okay, so hayaan na lang natin na kumulo. Ayan, pabayaan na lang natin dito na kumulo. Ayan, so, takpan natin. Okay, so ibalik na lang ulit natin yung ating liempo. Bisitahin natin yung ating munggo na niluluto. Ayan, kumukulo na siya. So, hayaan lang natin na kumulo at kumulo at maluto. Hayaan lang muna natin dyan. Okay, so tingnan na natin. Ayan. Pwede na to. Ayan. Ayan, masarap na yan. Air fryer. Na air fry na siya. So, okay. Ayan. Oo, oo, tumutulo ang ano. O, di ba? Sarap na. Malutong na malutong na yan. Okay. Ayan. Malapot na siya. Right. So, dagdagan pa natin ang kasalanan ng munggo na to. Oh my God. Medyo natagalan yata ang aking pagbabalik, ah. Medyo dumikit. Pero yan. So, dahil ang tawag sa munggo na to ay makasalanang munggo, dagdagan natin ng kasalanan niya. Ayan. Ito, dinikdik ko na, tawag dito, chicharon. Ayan, dinikdik ko siya. Ayan. Ito pwede na to. Ayan, dumikit na tuloy kasi natagalan ng pagbabalik ko. Ayan, so ayan, masarap na. Whew!
Wow. Ayan. Huwag araw-arawin ito na kainin, guys, dahil makasalanan ito na munggo. Pero masarap, guys. Ayan, sasandukin na natin. Tara. Okay, so ito yung ating munggo. Ayan. Lalagyan pa natin ng lalong pinasarap. Ayan. Look at that. Kaya tinawag siya na makasalanang munggo. Ayan. So, titikman natin. Titikman natin. So guys, ito na yung ating munggo. Ngayon, titikman na natin. Tara, tikman natin. Okay, so Steven is having a makasalanang munggo. Let me say, there.
Masarap.
Huh?
Masarap.
Yeah. Justin is enjoying your makasalanang munggo. Look. Nice. Do you like it?
Monggo is nice.
Munggo is nice. Okay. Yan. So, gusto ko yung ano, yung malutong, ayan. Ay, sobrang init. Baka mapaso tayo. Sarap. Sarap lang. Sarap, guys. Subukan nyo na itong makasalanang munggo na to. Kasalanan yan ni ano, Panlasang Pinoy. Ginaya ko lang sa kanya. Ayan. So, tara guys. Bye. Kulang na lang kanin. Bye-bye.